Magandang gabi, mga minamahal na kapatid kay Kristo. Narating na natin ang pagtatapos ng panibagong araw, at sa sandaling ito, bago tayo magpahinga, dapat tayong bumaling sa Panginoon sa panalangin, na ibigay sa Kanya ang ating mga alalahanin, pasasalamat at mga kahilingan. Gaya ng ipinahayag ng salmista, "Ako ay nahihiga sa kapayapaan at pagkatapos ay natutulog, sapagkat Ikaw lamang, Panginoon, ang nagpapabuhay sa akin sa kaligtasan," Awit 4:8. Naway ang panalanging ito ay maging kanlungan ng iyong kaluluwa. Kung ang panalanging ito ay umaantig sa iyong puso, tandaan na iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi sa iyong pamilya at mga kaibigan. Sama-sama nating palakasin ang ating pananampalataya at lumakad kasama ni Jesus. Panginoong Jesus, ngayong gabi, bago ko ipikit ang aking mga mata at magpahinga, lumalapit ako sa iyo bilang pasasalamat. Salamat sa panibagong araw ng buhay, sa mga pagpapalang malaki at maliit na nagmula sa iyong mapagmahal na pangangalaga. Hinihiling ko na ngayon, sa pagtatapos ng araw na ito, ang iyong espiritu ay palibutan ako ng kapayapaan at katahimikan, upang ang aking isipan ay makatagpo ng kapahingahan at ang aking puso ay mabago. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo, kahit na napapagod ako sa mga hamon, dahil alam kong ikaw ang aking suporta sa lahat ng oras. Sa sandaling ito, Jesus, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng mga pasanin na dinadala ko ngayon. Yung mga takot na bumabagabag sa isip ko, yung mga alalahanin na bumibigat sa puso ko, yung mga salitang narinig ko na masakit sa akin. Isinusuko ko ang lahat sa harap ng iyong trono, dahil alam kong nagmamalasakit ka sa akin at tinawag mo akong ihagis sa iyo ang lahat ng mga kabalisahan. Panginoon, linisin mo ang aking puso ng lahat ng bagay na hindi iyong kapayapaan at baguhin ang iyong pag-ibig sa loob ko. Hinihiling ko, Panginoon, na maging mapayapa ang gabing ito. Bantayan mo ang aking tahanan at ang lahat ng taong mahal ko ng iyong proteksyon. Palibutan ang bahay na ito ng iyong mga anghel, at naway walang kasamaan o kaguluhan ang makarating sa amin. Naway ang bawat sulok ng aking bahay ay mapuno ng iyong presensya, at ang katahimikan ng gabi ay mapuno ng katiyakan na ikaw ay kasama ko. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako pinabayaang mag-isa. Jesus, ipinagdarasal ko ang bawat tao na nagbabahagi ng panalangin ito sa akin. Kung mayroong isang taong nagdurusa sa hindi pagkakatulog, naway maabot sila ng iyong kaginhawahan, at naway makatagpo sila ng kapahingahan sa iyo. Kung may mga pusong nababagabag, naway yakapin sila ng iyong kapayapaan at muling magtiwala sa iyong pangangalaga. Panginoon, naway walang sinumang tapusin ang araw na ito na hindi nakakaramdam ng iyong makapangyarihang pag-ibig na bumabalot sa kanilang buhay. Ngayon, Jesus, tulungan mo akong magpatawad. Siguro ako ay may kinikimkim na sakit o sama ng loob na kumukuha ng aking kapayapaan. Inaantig nito ang pinakamalalim na bahagi ng aking puso at inaalis ang lahat ng ugat ng pait.
Naway magpahinga ako ng may malaya at magaan na puso na sumasalamin sa biyayang natatanggap ko mula sa iyo araw-araw. Tulungan mo akong alalahanin na ang iyong pagpapatawad ang sukatan na dapat ko ring gamitin sa iba. Salamat, Panginoon, sa mga aral na natutunan ko ngayon. Kahit sa mahirap na panahon, nakikita ko na iyong hinuhubog at pinapalago. Salamat sa mga pagkakataong tumulong, magmahal at maging instrumento ng iyong kabutihan sa mundong ito. Naway bukas, pagkagising ko, lalo akong handang lumakad sa iyong mga landas at sumunod sa iyong kalooban. Jesus, habang natutulog ako, ingatan mo ang aking isipan. Huwag hayaang mawala sa akin ang anumang pag-iisip ng takot, pag-aalinlangan o dalamhati sa iba na ipinangako mo sa iyong mga anak. Maglagay sa akin ng mga pangarap na mga patotoo ng iyong pangangalaga at pagmamahal, at naway gumaling ang aking katawan mula sa mga laban ng araw. Nagtitiwala ako sa iyo, aking Panginoon, dahil alam kong habang nagpapahinga ako, patuloy kang gumagawa para sa akin. Panginoon, ipinagdarasal ko ang mga walang matutulog ngayong gabi. Naway makatagpo sila ng kanlungan sa iyo at sa kabaitan ng mga taong handang tumulong. Gamitin mo ako, Jesus, para maging liwanag sa buhay ng mga nangangailangan ng pag-asa. Naway maabot ng iyong pagmamahal sa akin ang mga nangangailangan at ipakita na ikaw ay isang kasalukuyang Diyos. Salamat, Jesus, na ako ay makapagpahinga ng walang takot, batid na ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay. Naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pang-unawa, ay maging mantle na tumatakip sa aking puso at isipan ngayong gabi. Salamat sa pagpapaalala sa akin na walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig, kahit na ang mga unos ng buhay. Amen. Panginoong Jesus, bago ko isara ang panalangin ito, nais kong pasalamatan ka sa mga pangakong nagpapanatili sa akin. Tapat ka at hindi nabibigo, kahit na hindi ko makita ang daan palabas. Salamat sa pagiging bato ko, aking ligtas na kanlungan at aking pahinga sa bawat sitwasyon. Naway ang gabing ito ay mamarkahan ng katiyakan na ang iyong pag-ibig ay hindi nagbabago at bukas ay magdadala ka ng mga bagong awa sa aking buhay. Minamahal na Ama, hinihiling ko na ngayong gabi ay maging panahon ng ganap na pagpapanibago. Ibalik ang aking lakas, i-renew ang aking espiritu at gamutin ang anumang sakit na nasa aking katawan o kaluluwa. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, na nagpapanumbalik, at nagtitiwala ako na ang iyong kapangyarihan ay gumagana sa akin habang ako ay nagpapahinga. Ibuhos mo ang iyong kapayapaan sa aking buhay, Panginoon, at naway magising akong muli at handang isabuhay ang iyong layunin. Panginoon, hipuin ang mga pusong nagdadalamhati na hindi pa nakakahanap ng kapahingahan sa iyo. Marami ang natutulog na may mga alalahanin, na may mga luhang bumabasa sa mga unan at mga pag-aalinlangan na kumukuha ng kanilang pagtulog. Naway maabot sila ng iyong pag-ibig ngayon, Jesus, na nagdadala ng kaaliwan at pag-asa. Ipinapahayag ko na ang iyong mga pangako ay matutupad sa kanilang buhay at ang kagalakan ay muling mamumulaklak kung saan nagkaroon ng sakit noon.
Jesus, pinupuri kita sa iyong palagiang presensya. Kahit sa katahimikan ng gabi, alam kong hindi ako nag-iisa. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog at laging nagbabantay sa akin. Nawa ang katiyakang ito ay pakalmahin ang aking puso at ipaalala sa akin na walang anumang bagay na lampas sa iyong kontrol. I rest safe dahil alam kong may perpektong plano ka sa buhay ko. Dalangin ko, Panginoon, para sa lahat ng pamilyang kinakatawan sa panalangin ito. Ibalik ang mga sirang tahanan, pagalingin ang mga sugatang relasyon at ibuhos ang iyong kapayapaan sa bawat tahanan. Naway palakasin ang mga pamilya sa iyong pagmamahal at naway madama ng lahat ang iyong presensya na kumikilos sa makapangyarihang paraan. Ibahin mo, Panginoon, ang bawat tahanan sa isang lugar ng kapayapaan at pakikipag-isa. Ama, ipinagdarasal ko rin ang mga espiritual na pinuno na nag-alay ng kanilang buhay sa pagpapahayag ng iyong pangalan. Naway sila ay mabago at palakasin ngayong gabi upang ipagpatuloy ang gawaing tinawag mo sa kanila. Protektahan ang kanilang mga pamilya, pagpalain ang kanilang mga ministeryo, at bigyan sila ng karunungan upang gabayan ang iyong mga tao sa iyong mga landas. Jesus, nagpapasalamat ako sa iyong pribilehiyong makausap ka sa panalangin. Napakaraming beses kong nakakalimutang huminto at simpleng makinig sa iyo, ngunit ngayon nais kong buksan ang aking puso sa iyong mga aksyon. Naway ang aking panalangin ay hindi lamang salita, kundi isang tunay na pagsuko ng aking buhay sa iyo. Punuin ang aking puso ng pasasalamat at turuan akong magtiwala sa iyo araw-araw. Panginoon, naway magising ako bukas na may espiritu ng kagalakan at pasasalamat. Naway kilalanin ko ang iyong mga pagpapala sa bawat detalye ng aking araw at mamuhay ng may mapagbigay na puso. Bigyan mo ako ng mga mata upang makakita ng mga pagkakataong maging isang pagpapala sa buhay ng iba at mga kamay na handang maglingkod ng may pagmamahal. Pinupuri kita, Jesus, dahil alam kong habang natutulog ako, Ikaw ang Diyos na gumagawa para sa mga nagmamahal sa iyo. Ikaw ang aking pastol at hindi ako magkukulang ng anuman. Hindi ko man alam kung ano ang kinabukasan, nagtitiwala ako na nariyan ka na, naghahanda ng daan at inaasikaso ang bawat detalye ng buhay ko. Sa wakas, Panginoon, naway maabot ng panalangin ito ang lahat ng mga pusong nangangailangan sa iyo. Turuan mo kaming mamuhay araw-araw ng may katiyakan na Ikaw ang Diyos na nag-ingat, nangangalaga at umalalay. Salamat, Jesus, sa pagiging tapat at mapagmahal. Amen. Panginoong Jesus, habang naghahanda akong magpahinga ngayong gabi, lubos kong isinusuko ang aking buhay sa iyong mga kamay. Ayokong dalhin ang mga alalahanin sa araw na ito, ngunit magtiwala na si Lord ang lumalaban para sa akin. Gaya ng sinasabi ng iyong salita na, ang bawat araw ay sapat na sa sarili nitong kasamaan, Mateo 6 oras 34 minuto, iniiwan ko sa iyo ang lahat ng hindi ko kayang lutasin at magpahinga sa iyong tapat na pangangalaga. Minamahal na Ama, hinihiling ko na tulungan ako ng iyong espiritu na pagnilayan ang mga desisyong ginawa ko ngayon. Kung nagkamali man ako, patawarin mo ako, Panginoon.
Kung nabigo akong kumilos ng may pag-ibig, gabayan mo ako upang itama ang aking landas bukas. Nais kong mabago araw-araw sa iyong wangis, namumuhay sa paraang nakalulugod sa iyo at pinagpapala ang mga tao sa paligid ko. Panginoon, habang nagpapahinga ako, nananalangin ako para sa mga nasa ospital o dumaranas ng mahihirap na panahon. Marami ang humaharap sa gabi sa sakit, takot o kalungkutan. Naway palibutan sila ng iyong pagmamahal at naway madama nila ang iyong ginhawa at lakas. Gumamit ng mga doktor, nurse at tagapag-alaga upang maghatid ng ginhawa at pag-asa sa mga taong higit na nangangailangan nito sa panahong ito. Jesus, pagpalain mo ang mga batang natutulog ngayon. Naway ang kanilang mga pangarap ay puno ng kagalakan at kawalang kasalanan, at naway ang kanilang kinabukasan ay gabayan ng iyong karunungan. Bantayan ang bawat isa sa kanila, protektahan sila mula sa lahat ng pinsala, at tulungan ang mga magulang at tagapag-alaga na palakihin ang maliliit na ito sa iyong mga paraan, ng may pagmamahal at dedikasyon. Panginoon, ipinagdarasal ko ang mga nagtatrabaho sa gabi. Kung ito man ay ang mga nagmamalasakit sa iba, tulad ng mga nurse at bombero, o yaong nagpapanatili ng kaligtasan at mahahalagang serbisyo. Pinalalakas nito ang bawat tao, pinapanibago ang kanilang lakas at pinoprotektahan sila habang naglilingkod sila sa lipunan ng may pagsisikap at dedikasyon. Jesus, ilagay mo sa puso ko ang panibagong pag-asa para harapin ang bukas. Naway magising ako na may mga bagong pangarap, bagong lakas at isang malinaw na pananaw sa layunin ng Panginoon para sa aking buhay. Naway ang bawat bagong araw ay maging isang pagkakataon upang parangalan ka at gumawa ng mabuti, ipalaganap ang iyong pag-ibig saan man ako magpunta. Lord, gusto kong pasalamatan ka sa lahat ng pagkakataon na inalagaan mo ako, kahit na hindi ko namamalayan. Napakaraming beses na akong nailigtas mula sa panganib at pinoprotektahan ng iyong makapangyarihang kamay. Hindi ko nais na kunin ito bilang isang bagay na karaniwan, ngunit kilalanin na ang bawat araw ng buhay ay isang mahalagang regalo ng iyong pagmamahal para sa akin. Jesus, idinadalangin ko ang mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Na ngayong gabi, sa ilang paraan, maaari silang maabot ng iyong biyaya at ng mensahe ng iyong ebanghelyo. Gumamit ng mga tao, panaginip o kahit na mga sitwasyon upang maantig ang kanilang mga puso at ipakita na ikaw ang tanging daan, katotohanan at buhay. Mahal na Ama, naway ang iyong pag-ibig ang maging pundasyon ng lahat ng bagay sa aking buhay. Turuan mo akong magmahal gaya ng pagmamahal mo, magpatawad gaya ng pagpapatawad mo, at mamuhay ng may bukas na puso upang paglingkuran ka. Naway maging refleksyon ako ng iyong pangangalaga sa mga tumatawid sa aking landas, na ipinapakita sa aking mga kilos na ikaw ay isang kasalukuyang Diyos. Sa wakas, Jesus, nagpapasalamat ako sa pagiging kanlungan ko sa lahat ng oras. Kapag ang lahat ay tila walang katiyakan, nakatagpo ako ng katiwasayan sa iyo. Nawa ang gabing ito ay maging isang paalala ng iyong patuloy na pangangalaga at na ako ay hindi nag-iisa. Salamat sa pagiging aking pahinga, aking kaginhawahan at aking kapayapaan.
Amen. Kung ang panalangin ito ay nagdala ng kaaliwan sa iyong puso, iwanan ang iyong mga kahilingan sa mga komento, i-like, mag-subscribe sa channel at ibahagi sa mga mahal sa buhay. Naway baguhin ng Panginoon ang iyong lakas at pagpalain ka ng makapangyarihan. Magandang gabi at magpahinga sa kapayapaan.